Hindi ka sa langit. Stapler. Sa'yo to.
Hindi kasi masasama.
Oo, mabaho, mabaho.
Hindi, iba i-as, ano.
Ay, oo.
Kaya pala marami yung dapat ano,
Uy, ito, tanggalin.
Yan, goma yan, tanggalin.
Jeff, di ganyan, Jeff.
Meron pa, oh, meron pa, oh.
Jeff, Jeff, di ganyan.
Bukas.
<laughs> Pinangungunahan si Father. <laughs> Ayun pa, ayun pa, oh.
Ha?
Ayun pa sa paano.
Alas 6.
Pinangunahan pa si Father, eh, oh. May ritual pa yan. Para siya si Father.
Ngayon po pasisimulan na natin ang rito ng pagsusunog ng palaspas sa bisperas ng Miyerkules de Ceniza. Awitin po natin ang pambungad na awit. Buksan ang aming puso, turuan mo mag-alab sa bawat pagkukuro, lahat ay makayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag, ng kusang matangkilik, tungkuling mapanag. Buksan ang aming palad, sarili maialay, tulungan mo ihanap kami ng bagong malay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Manalangin tayo. Diyos ng awa at habag, hinubog mo kami sa alabok ng lupa at tinawag mo upang sumunod sa iyong ebanghelyo sa piling ng iyong simbahan. Masdan mo kami ng may kagandahang loob habang kami naghahanda ng mga abo na siyang magpapasimula ng aming paglalakbay sa Kwaresma.
Ipagkaloob mo na kami na siyang naglalakbay sa ilang ay makasumpong sa bukal ng muling pagsilang ng may panibagong sigla para sa katarungan. Ang aming kawanggawa nawa ay makapaglingkod sa mga tao at maghatid sa amin ng kapayapaan. Nawa ang aming panalangin ay magpabanal sa lahat ng aming mga gawa at sumapit kami sa hapag ng iyong inihanda, kung saan ika naghahari kasama ni Kristo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, mag-ingat na hindi maging pakitang tao lamang ang inyong mabubuting gawa. Kaya kung ikaw naman ang magbibigay ng limos, huwag mo ipaalam sa iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. At mananatiling lihim ang iyong paglilimos at ang iyong amang nakakita sa mga lihim ang siyang gagantimpala sa iyo. Kung mananalangin kayo, huwag niyong tularan ang mga mapagkunwari. Gustong-gusto nilang tumayo sa mga sinagoga o sa mga daan para manalangin ng nakikita ng marami. Sinusiguro ko sa inyo na nagantimpala na sila ng husto. At kung ikaw naman ang mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto at manalangin sa iyong ama na kasama mo ng lihim. At ang iyong ama na nakakikita sa pinaglilihim ang gagantimpala sa iyo. Pag mag-aayuno kayo, huwag magpakita ng lungkot sa mukha, gaya ng mga mapagkunwari. Nagpapakita sila ng lungkot sa mukha para makita ng tao na nag-aayuno sila. Talagang sinasabi ko sa inyo na nagantimpala na sila ng husto. Kung ikaw naman ang mag-aayuno, maghilamos at ayusin ang sarili, sapagkat hindi ka nag-aayuno ng pakitang tao lamang, kundi para sa iyong amang nakakakita sa lakat, at gagantimpalaan ka ng iyong amang nakakakita sa lakat ng lihim. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Tayo po ngayon ay papasok na sa panahon ng Kwaresma, na kung saan ito po ay mahabang paghahanda para sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At sa loob po ng 40 araw na ating paghahanda, Tayo po ay magninilay, patuloy na mangingibabaw ang kabutihan para sa ating lahat. Kaya ito po ay napakahabang proseso at tayo pong lahat ay inaanyayahan na makilahok, lalong-lalo na sa gawain na mabuti, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating kapwa.
Namatay na.
Pakonti-konti lang po ang lagay ha. Dito po muna sa banda rito. Sige po. Pakonti-konti lang po para hindi malaki ang apoy natin. Dito muna sa gawin rito ha. Dahan-dahan lang kasi baka biglang lumaki ang apoy. Dahan-dahan lang.
Ayan, stop muna, stop. Stop muna, stop muna.
Konti nga lang daw po.
Stop muna, pahukayin muna natin. Baka mag-alarm dun sa susunod. Yung mga kasi yung mga fire. Ayan, lima-lima ulit, lima-lima. Okay, stop na natin.
Hangin pa naman. Yung goma dapat.
Okay.
May goma po.
May goma nga eh, dapat tanggalin niyo yung goma.
Ayan na, lumilipad na.
Nangangamoy yung goma.
Amoy.
Baka may mga goma dyan sa ano ha.
Wala po, wala.
Wala po. Natanggal na po. Ayun, may goma oh.
Hindi nila tinanggal yung goma.
Ay, ay, ay.
Ba, hindi tinanggal ang goma. Mainit.
Walang goma, oh.
Ay, mainit. Uy. Dito ako. Ay, mainit, mainit. Amoy sila ang ating cutie pie. Ngayon lang ako nakapanood niyan.
Ako din.
Ito. Para yung
Blow the candle. <laughs>
Dapat ganunin ng kahoy para ano eh.
Si Mali. Ngayon ba lang alam? Sige, i-blow mo, Mali.
Para
Ewan ko kung mag-blow yung bunganga mo mabublow.
Pinicturan ko no, eh binidyo ko yung ano mo pagsasayaw mo.
Oo, nalalaglag.
Ay, nalalaglag, sayang.
Masdan natin kung gaano karupok ang buhay ng tao kung walang Diyos. Sumama nawa sa apoy ang lahat ng ating mga gawang masama at tayo mabuhay sa aral ng Ebanghelyo.
Eh, amen.
Okay, ang dami na.
Oh, nalaglag yung iba, oh.
Wala na, dapat anuhin muna ng ano eh.
Sayang.
Dapat nga anuhin ng kahoy para ano.
Huwag niya muna, tama na, tama na.
Oo, ipapahid.
Babasain, lalagyan ng
Oo.
Hindi, pang ano lang naman, pang
Sa ano, sa pinalatag lang sa sahig. Sa St. Jude, tapos ilagyan ng mayero.
Tapos sa ano.
Lahat na doon na. Mga dala lang kami kanina.
Ayan.
Ah? Ayun. Oo.
Ay, naku.
Usok.
Yung mga may ubo lalo.
Kaya doon sa ano, sa St. Jude, dinalapag na lang doon sa may ano, yero. Doon na lang lahat pinasama-sama na walang kalat. Sa St. Jude.
Sa ano kanina, te, San Agustin, drum.
Drum, no? Drum.
Drum. Wala. Tapos nasa baba na.
Yun pa rin yun.
Hindi po nakita ko kanina. Kanina sila nagsunog umaga.
Pero ang dami ano, bumbero kanina ha. Kasi malapit.
Akala nila may sunog.
Malapit kasi sa ano, babae.
Kaya, ilap na muna.
Mamaya na po.
Dapat sa lapag na lang. Pinaikutan na lang ng hollow block. Maliit yung kawa.
Dapat drum.
Sabihin, marami nag-deliver ng palaspas ngayon. Dati-rati ko, konti lang nagsusunog. Ngayon, marami na eh. Mamaya po, ano. Yung pa, dami pa oh.
Mm. Susunugin nila lahat yan. Ay, may nalaglag.
Eh, tapos bibitawan mo.
Di pa.
Wait lang po, wait lang po.
Dami pa.
Dahan-dahan lang po.
Wag na lang kaya yung mga bata.
Yung unang lalagay niya bukas, makapal pa. Yung bandang panipis na ng panipis. Pag yung huling ano na mas. Hindi yung mga pinapahiran. Pag umaga ka nagsimba, laki pa ng ano. Naku, ate, wag na.
Ako, lumaki na naman.
Bro.
Puno na, ilalim.
Mamaya po, sunugin niyo po muna ng maigi.
Yung kahoy, nasusunog na.
Hello. Hello. Ngayon po iawitin natin ng lupa.
Mula sa lupa, babalik ng kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ng iyong putik sa mukha. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong ay siya rin kabayaran.
Ay, ang init na po niya.
Sa mundo
ang buhay ay mayroong
hangganan
dahil tayo
ay lupa lamang. Kaya't pilitin mong ika'y magbago. Pag may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa'y isipin mo.
Mundo, ang buhay ay mayroong hangganan dahil tayo ay lupa lamang.
Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon, ika'y magbago.
Pagmamahal sa kapwa'y isipin mo.
Kaya pilitin mo
Ika'y magbago habang
may panahon, ika'y.